Good morning, mga ka-divers, no? Ayan. Ito na pala yung bangka namin noon. Sinira na po yung ano, tinatawag sa amin na parka. Yan. Yan po. Ito lang pong kasko namin, mga ka-divers, oh. Sobrang maliit po. Yan. Daming tubig, oh. Tapos kasi dito yun ano, puputulin. Doon na, lahat yan puputulin hanggang doon sa unahan. Yan, tinanggal muna yung <clears throat> parka po, mga divers, para makita nila kung saan sila mag cutting nitong tinatawag namin na gusok po. Ito, cuttingin to. Ana, palibot. Yan. May nakalagay na pala na hanger sa bangka namin. Ayan po. At saka doon sa ano, unahan. Yun. Pag matanggal na po yung ano, yun, bangon. Yan, tanggalin yan at saka doon. Ayan. Matanggal yung kasko na yan. <clears throat> Sayang hindi ko nakita pag ano, hindi po ako nakakuha ng video, mga divers, pagtanggal ng engine namin. Kung paano tinanggal, yan po. Yan. Yan. Yan po, wala nang parka. Tinanggalan ng sa ibaba hanggang doon. Dito, ito pong ano, dito po nilagay yung engine namin, no. Diyan, nakapatong lang po siya diyan. Dito lang po siya nakapatong ang engine namin dito. Oh, yan po. Ito po yung kaskong ginagamit namin, no. Sobrang maliit po. Yan, maliit po yung kasko na yan. Yan po. Dito po tayo sa ilalim ng bangka, no. Tiningnan natin kung anong mga ginagawa dito nila, kung anong mga tinatanggal nila, no. Yan. Yan po. Ito po yung ano, dito po nila tinanggal yung engine namin. Sayang hindi po tayo nakakuha ng video po, mga divers, no. Sana nakuha natin para nakita natin kung paano nila ano, tinanggal po. Ayan. Andun po ang engine namin, mga divers, yung nakatabon ng ano, plywood, nakatakip ng plywood po. Ito po siya, oh. Mula dyan hanggang doon. Yan. Hinila lang po. Hinila lang ng mga tao, hindi po nagamit ng equipment kasi hindi po makapasok dito. Wala pong daanan.
Yan po, mga divers. Oh. Dito po engine namin, mga divers. Dinala po dito. Yan. Ito ng engine namin. Oh. Ito po. Ito po, ito yung engine namin, mga divers. Yan. Pila sa katao nagguyod ani, Cho? Napo. Daghan na nila, no? Daghan.
Kaya kapiluan.
Ha?
Kapiluan ba?
<laughs>
Ano ko lagi?
Taya.
Taya, taya, taya.
Kuha ko nun eh. Pahinluan ni Christian.
Yung tala na ng mawi, yung pabot sa steel brush lagi.
Nangumpra man to siya gahapon.
Ito na steel brush ba kay nagtayas pa kina.
Oo, katong na si kapiksan sa kuan.
Taya.
Yan pong engine namin, mga divers. Oh, bitaw sa steel brush.
Abot yung steel brush lagi.
Ito na yon, natanggal na.
Ay, ay, dito.
Limpyo kayo. <laughs> La, buyahan na na diha ang kamawi ang atoa, tulo.
Ay, ang balhin.
Oo. Yan po. Ito na po ang engine namin, mga divers, no. Kailangan tong malinisan para maganda naman siyang tingnan. Di mo kapagan ng tubo, Chok.
Sa tambutso na.
Ha?
Tambutso.
Sa tambutso din na day.
Oo.
Wala na po din na day, lisdanan.
Taya na kayo na.
Ito po yun, mga ka-divers. Grabe, no? Tao lang naghila nito, hindi makina. Kasi wala na, hindi usong makina dito paghila ng ano, engine. Yan. Pangit ng tingnan kasi walang pintal, walang pintura.
Meron pa biro mo ilaw mo.
Ang
Dari ilaw ba?
<laughs> Fiberon. Yapag. Di na dog fiber eh. Yan po, sobrang dumi na po. Pero pagkatapos nito, mga divers, malinisan namin to ah. Maganda na itong tingnan. Kailangan na po tanggalin yung ano, kalawang. Na, cho, steel brush mo maayo ni cho. Ay, so grabe. Oh. Ang dumi. Madumi talaga.
Kailangan na po siyang malinisan. Kining kuan ay. Kini siyang kuan ba? Nga na ni. <clears throat> Kini siya joy. Ini ote jo.
Kini no.
Kining liner niya. Pero na steel brush dali ra kay ni.
Steel ba may hangin ba? Tangki ba?
Kuan lagi itong compressor.
Si tangki ra gud.
Pwede pud. Tangki pasiritan.
Wala sitan diri wala. Gawa.
O tangki, tangki sa para diving.
Tatubo ba? Siritan di hangin diri. Hinlo lagi ni.
Ano po? Yan pong bangka namin oh, yan. Tinanggalan ng kunting parka po para makalabas yung engine po. Wa pa din nasugdig hulba ang kuan day. Tangtang ang mga gusok ana.
Awa na ko diri kini kuno bagyo ba niya ko ro. Kusog kag hangin gabi mura abi na ko Matumpag ning pambot lagi.
Tumpag. <laughs>
Nagahina eh, mura na gani.
Sobrang dumi. Ito po yung kasama namin. Ayan, nagbahay kubo muna dito. Kasi yung bangka namin hindi pwedeng ano, akyatan kasi baka ano, ma-stampede yata <laughs> yung bangka namin. Kasi nakahangir lang po yan mga ka-divers. Wala nang ano. Hindi na talaga pwede aakyatin pa yan. Ito po. Kuwan kuwang nyo diretso. Itik. Mingani kay way mo ari diri te. Aw nandong papalita mig itlog sa itik nung. <laughs> Mura mo ganang nagbantay itik ba gatulda-tulda ra. Oh, inani mo bantay itik tulda-tuldahan ra. Ana di mo kuyawan ng bitin ay habog mo na yung higdaan.
Hindi eh.
So, bagi nagtulo ka tao, walay lihukay. <laughs>
Pwede tulpaw na eh.
Sobra, ang dako gawa na na. Oh. Oh,
Sabot lang ayog uwan.
Wa Ginoo, sana na musalibog yapon cho.
Sa libog ako eh, basa gining po.
Arang
Mao ako gabi eh. Pagkadlawon ba? Pagpahubas na ako na pukot ah.
Kinsa man ang pukot?
O maguwang. Hubas na ako.
Gidali mo nga ri.
Christian.
Mao ni nang gida gisunog sakong Christian gahapon. Oh,
Pahubas na ako. At hadlo ka po ako sa gitgit kayo.
Dako ni dagat eh.
Ako kayo, abot nito.
Lah, jadi maabot ni makina.
Di na zaman diri. Gulbar.
Ah. Lo nindutang tayo pahubas sa tutso no.
Lagi. Hadlo ka po ako ng usa. Mari mo na mawi ron.
Karon basin.
Grabe, ang dumi ng engine namin mga divers, no? Kailangan itong malinisan para magandang tingnan na naman. Okay. Yan po. Malaki po to mga divers, no? 180 yata ang cross power nito. 180. Yan po. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Thank you very much.